Ayan tayo guys. Unang ulam natin. Paksiw na bangus. Hindi ko kanina. Ayan. Maingay yung TV. Stop, stop ko muna. Ang ulam na ito. Paksiw, abot ko sa Lunes.
Hmm?
Abot ko sa Lunes.
Abot.
Hindi na ba?
Minus 2. Ito kanina.
Hanggang bukas na lang pala. Ayan.
Ha?
Ang ulam nila. Ang ulam.
Dito.
Sabi mo naka-upload ka na. Wala.
Ikaw na tawag eh.
Medyo maanghang pala yung sili. Aba.
Na ano?
Hindi na sana yung buwang ako sili.
Tayo mo na!
Bakit yan?
Yung paksiw, pang survive ko sa ilang araw. Ang ulam.
Ba't mo ako tinawag?
Kaya, pinipili ko yung paksiw talaga.
Kaya hindi ako tumawag sa inyo eh.
Bakit ngani?
Asa mama mo? Wala na naman dyan.
Tan, diyan o.
Sarap ng buhay yun, naka-aircon kayo ah. Kami dito. Uy.
Ah, mahirap ka eh.
Pa, pa.
Anong ulam niyo?
Magpares kayong buhok ko.
Anong ulam niyo, kubo?
Yan, nagtatae.
Magtatay nga rin si Nato eh. Kaya sa ininom niyo naman. Kaya si Nato yun, tinan mo, lupay-pay na oh.
Ano dong? Kaya pa?
Inom pa more.
Inom pa more.
Ilang balik-balik na kaya.
Yan, lasing ka.
Hindi nga yan pumasok eh, nag-half day lang yan eh.
Lasing pa more.
Hindi naririnig ni Tito na klasa mo. Ano sabi mo?
Lasing pa more.
Bakit ako hinanap ng mama mo? Parang wanted ako ah.
Wanted ka.
Bakit?
Walang pera, ubos.
<laughs> Yung
Lasing pa
Ay, susunod lang natin yung
sobra
more.
notebook niyan eh, di ba?
ng paksiw guys, ay piprituhin namin bukas para pa yung ulam bukas.
Tayo mo na!
Magkano yung notebook ni Burgess?
Wala na ako na magbabayad nun.
152?
152. 1 million 20.
<laughs>
Patayin mo na.
Anong ulam niyo?
Paulit-ulit.
Ano ang ulam niyo?
Pinapawisan yan.
Ha? Mainit. Paksiw.
Ano yan?
Pasiw ba?
Wow, sarap.
Tayo mo na.
Yan ang ulam ng mga mayayaman.
Sana all.
Lasing pa more.
Inom pa more, tayo tuloy.
Niloloko mo si Tito, wala kang shoe.
Lasing ka. Lasing ka.
Lasing ka. Niloloko ka ng pamangkin mo, lasing ka daw ako.
Na manonood na ako eh.
Ang gusto ko magula.
Tingnan mo si Tito, ha.
Lasing pa more.
Ikaw, tingnan mo si Tito, tawag ka, oh.
Bakit? Bakit pa hindi ka sumasagot?
Iba na rin yun, ah.
Lasing pa more. Lasing ka.
Pangit mo.
Lasing ka. Lasing ka rin.
Pangit mo.
Lasing ka rin.
Inom pa.
Inom pa more.
Yan, mabuti ko yung pamor.
Ay, may kita. Wait lang.
May baka na ngayon. Bukasan mo nga yung kanin. Ano?
Ayaw.
Uy.
Ah.